Ayan, nandito tayo ngayong gabi sa Burger King sa Timog. Gagawa tayo ng vlog dito sa Burger King. Let's go! Okay guys, itong Burger King, yung una medyo pricey ito dito sa Pilipinas. Pero ngayon, nagbaba na sila ng presyo. Ang daming promo. Dati mga 300 plus yung Whopper nila eh. Ito pinakasikat nila. Ito actually ang signature burger ng Burger King. Inimbento yan sa Amerika kasi naghahanap ng malaking burger yung mga tao doon. Gumawa ang Burger King ng version ng malaking burger at tinawag nila itong Whopper. Parang ibig sabihin yan, eh, surprisingly big. So yan ang labanan ng burger, oh. Tingnan mo. Ng mga burger house. Whopper. Tapos ito naman ang tawag nila rito. Tingnan mo, oh, extra long. Hindi nyo napapansin? Yung McDonald's naman, meron silang Big Mac. Pero hindi talaga Big Mac ang unang kalaban itong Whopper na to. Naalala niyo yung Big and Tasty noon? Yun ang unang kalaban nito. Pero pinace out na yun dahil nagkaroon yata ng problema dun sa packaging. Nakalagay kasi yun sa parang styro eh. So pinace out na yun at Big Mac na lang ang kalaban ngayon itong Whopper na to. Kasi ito naman, extra long, oh, biruin mo. Ganyan ang labanan sa burger, palaki yan. Kasi tingin ko, yung Burger King at saka McDo, lalaki ang branding. Yung Jollibee ang babae, kaya may Chicken Joy. Pinakamalaki nila yung Champ eh. Pero siyempre, mas kilala talaga tong Whopper at saka yung Big Mac. Okay, so mamaya, titikman natin kung masarap pa rin to. Oh guys, tinitingnan ko yung presyo. Oh. Yung Whopper Junior, 158 yung meal. Yung Big Whopper talaga, 265 yung meal. Grabe. Tapos yung extra long na solo lang, 125. So yun ang presyohan ng mga burger sa fast food. Ha? Tandaan niyo yan. Kasi mamaya, lilipat tayo sa paresan at i-compare natin kung magkano magagastos nyo pag nasa burger house kayo o nasa paresan. Okay? So enjoy na muna natin to. Titikman natin itong Whopper, syempre, di ba? Masarap pa rin, grilled siya. Actually, para mo sa Big Mac saka sa Champ, masarap talaga yung lasa ng Burger King. Ito naman, extra long nila, chicken siya. Alam niyo ba na walang fried chicken ang Burger King? O burger lang talaga. So ayan, ito lang ang chicken nila, extra long chicken. Tapos pag yung may chicken meal naman ang hinahanap mo, ayun, rice at saka parang chicken fillet ang isi-serve sa rice. Wala talaga sila yung buong fried chicken na kagaya sa Jollibee, na Chicken Joy, at saka sa McChicken. Wala silang gano'n.
O ayan, tapos na tayong kumain sa Burger King. Ngayon naman, susubukan natin, kukumpare natin ha. Andyan lang yung Mr. Pares sa tabi oh. Katabi sila oh. Ayan oh. Halika, pumunta tayo doon. Ayan, naka-order na tayo dito sa Pares ha. In order ko yung Pares Overload na 250. Tingnan mo gaano karami yan. Pwede na yan paghatian ng tatlo o apat na tao. At saka itong chicken. Tingnan mo yung chicken nila kung gaano kalaki. 150 lang yan. Meron mas maliit dito, 130. Pero ito yung jumbo chicken, large. O extra large ang tawag nila. 150 lang yan. May kasama ng sabaw, at saka rice, at saka soft drinks. Kumpara mo yan sa burger na pinanggalingan natin, sa Burger King na pinanggalingan natin. O kahit sa McDo, tingnan mo, isang meal doon, 158 pesos. May burger, may fries, tsaka may soft drinks. Pero ito, 150 kung chicken ang hanap mo. Ang laki ng chicken na yan. Only rice pa yan. Tapos may libre na soft drinks, tapos may only sabaw. Tapos kung gusto nyo naman ng pang-sharing, ito malaki kunin nyo. Pares Overload. Para sa ano to, tropa. Kasi, kaya mas masarap to. Meron siyang mga halong lamang loob bukod dun sa bagnet. Tapos meron siyang bulalo, ayan no. Collagen yan, no. Bulalo. O ayan. Tingnan mo, meron pa mga libreng leeks yan, no. Pwede kang humingi ng ganito. Tapos, extra onion. Tapos maraming condiments, ayan, no. Daming condiments ko. Dati nung unang bukas ko talaga sobrang ang hirap kumain dito. Ang haba ng pila ng diyan sa labas bago ka makapasok. Buti nga ngayon hindi ganito kadami tao. Alright. So eto na. Okay na to, kainin na natin. O ayan, tapos na tayong kumain sa Mr. Pares. Nakita nyo naman ha. Kayo na bahala mag-compare niya kung magkano magagastos nyo sa isang meal ha. Sa isang fast food o burger house o kaya sa isang paresan. Diba? So you decide for yourself kung saan nyo gusto pumunta. Pinakita ko lang sa inyo kung ano ang makukuha nyo sa ganong presyo sa burger house at saka sa Mr. Pares. Actually dito, marami pa mga ibang menu yan, no? Tingnan mo, yung mga pambarkada talaga. Isang buong ulo ng Ng baboy. Meron na ring kare-kare. 250 yung ano, yung kare-kare overload nila. Tapos pwede ka nang umorder ng barkada meal na crispy pata. Pang apat na tao yata yon. Tapos yung pang limang tao, anim na tao, isang buong ulo ng baboy. So, yun. Alright? O hanggang sa susunod na food vlog natin. Peace out! Okay guys. Ay! Para kunyari maraming laman. Mamaya, kala ko makikita. Oh guys, nandito tayo sa Burger King para sa... Balikan. Oh guys, kung meron ka kagustuhan, meron hindi nag-work. Oh guys, syempre, nandito tayo sa Burger King. Hindi mawawala ang fast food talk. Oh guys, nandito tayo sa Burger King para sa fast food. Oh guys, nandito tayo sa Burger King para sa fast food talk. Siyempre, meron tayong joke. Eh, alam niyo ba na nagkakagustuhan din itong mga burger na ito? Ayaw niyo maniwala. Oh, paano sinasabi ni Burger na may gusto siya rito sa kabilang burger? Ganito lang. Can I take you out? Oh, eh pag nagde-date na sila, siyempre nagkakagustuhan na, magpo-propose na ngayon po si Burger King. Teka, nakita na yung ano, onion ring.